Ang pangarap ko nung pumunta ako sa Amerika, nung umalis ako ng Pilipinas, ang sabi ko, pumunta ako roon na hindi ako maghahanap, hindi ako mangangamuhan. Ninegosyo ako, kumbaga. Dahil yung six years ko sa Saudi, pangangamuhan yun, pero ang dami ko negosyo on the side. So, Charlie Puentes, who actually helped me back in the days, na makapunta ng Amerika. Well, in fact, total amount of money nung araw na dala-dala, dala-dala kasama mga ticket namin ni Charlie is seven thousand dollars. So, naiwan doon two thousand. Sa garahe, sa Bell Garden. Doon nagsimula yon. Anim na boxes lang. Kakilala nung mga kakilala ko roon sa Covina, West Covina nung araw.
Hmm.
Sila-sila lang nagpadala noon. So, kumbaga, collection mo si seventy-five, ginastusan mo ng eighty-five. Ganun nung araw. So, negative ka. But then again, nagpapaikot ka. So, from six to thirteen ang kasunod. Then, kasunod noon, thirty plus. Then, kasunod noon, di ko, di twenty ng container. Ang dami ko kayang kaibigang senior citizen nung araw sa downtown L A. Sila yung tumulong ng tumulong, tumulong sa akin. Na kumbaga, alas kwatro pala na madaling araw, tumatawag na yan. Joel, opo, tutulog pa po. Oh, magpa-pick up ako mamaya ah. Oh, sige po, sige po. Uh, anong ang sasakyan ko nung araw? Tercel. Toyota Tercel.
Hmm.
Hanggang yung isang Impala na D eight, ginamit ko pa rin yan. But then again, kung mabalik kami yung kwento niyan, eh napakaganda. At paano dumami?
Mm.
Yung pagdating sa marketing, ako na yun. Kung paano ako naging gwapo, paano ako naging pangit, paano ang embrace ko sa industry.
Mhm. Mm.
Ako na yun. Again, kung gusto niyo magandang serbisyo, maglogo na tayo.